Uy, huli, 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 huli.
Oh, huli, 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 huli. Huli, huli. Inay, mamaya, hintayin mo ko. Yun mga idol. Bali nakahuli na yung mga silo na ginawa natin dito. So silo ni Boy Kulot yung nakahuli. Hindi ko napandaw nung nakaraan. Sinabi ko na lang kay Boy Kulot na siya yung pamandaw na silo. Yun ang pupuntahan natin. Titignan natin yung silo na nakahuli. Mamaya, pagka uwi sa bahay, sisilipin naman natin yung labuyo na nahuli ni Boy Kulot. So ngayon, pandaw na rin tayo. Tignan natin.
Boy Kulot niya, pagod na.
<laughs> Araw-araw gubat lang.
May nagkas, dalawa. Nagkas.
Pagong.
Ay, huli tayo. Huli yata.
May huli, pagong.
Pagong. Baka yan yung pinakawalan. Patay na yata. Buhay pa.
Tanggalin mo.
Hindi naman nangangagat yan.
Sige. O ngayon, unang silo. Nakahuli yung silo ni Boy Kulot ng pagong. So tignan na lang natin mamaya pagka natanggal niya na. Ito mga idolo, pagong. Buhay pa. Kainaman to at buwan naman ang unang pandaw. Ito, dito na lang, hayaan mo na dito yan. So dito ko na lang papakawalan para ma-relax-relax muna sa pababaw. <clears throat> So yung nahuli yung labuyo, Boy Kulot, meron kang video nun?
Meron.
Yun. So kuhanin natin mamaya yung video kay Boy Kulot para may maipakita din tayo. Sarap din makakita ng mga bagong huli. Malapit na tayo sa mga silo kung saan nakahuli si Boy Kulot. So dito sa ilalim ng mataas na puno, in-expect ko na talaga to. Ang ganda ng pwesto na siluan namin dito eh. Talagang dire-diretso lang. Pagka pumasok, huli na.
Ay, doon na sa gilid. Yan.
Dito.
Labuyo.
Ayos ah.
Labuyo mga hunter, oh. Salamat.
Ha?
Huli. Gulundo niya dito, nakaganyan.
Ayos no. Hindi mo kinasa. Ito yung silo niya. Nakahuli. Dali. Oh. Ito yung mga siluan namin dito eh.
Yun. Ito. Yun. Wala talagang takbuhan. Pagka napunta dito, meron pang naka-advance dun. Legit yan. Mga hindi halata ang silo mga idol. Kainaman pa naman mga idol at tandang yung nahuli. Mainam din yung nahuhuli ng mga tandang dito sa silo. Kasi hindi pa siya masyadong, yung iba kasi nahuhuli sa pangangati, nadadala sa silo. Surprise. O, ang problema na lang yung kung paano mo siya papabaitin. O, magaling naman magpabait to si Boy Kulot eh. Nakahuli tayo dito mga idol oh. Pero ito, hindi na naman inabutan ng buhay. Ninasab na naman ng bayawak.
Ano ba yun? Tikling.
Lintik na bayawak.
Walang tayo dyan. Meron.
Ha?
Wala na. Oh, nakita na lang tira.
Bago lang oh. Sariwa pa eh oh. Talaga naman, nauunahan lagi tayo putik ng mga tiklik na to. Ng mga bayawak. No good ah. Wala na bayawak. Siluin na kaya <laughs> natin yung mga yan. Sarap pa naman din yun. Tagal ko na din nakakain yun. O mga idol, nakakadalawa na kami. Kaso nga lang talaga, <laughs> puro hita na lang lagi yung nakikita namin. Free meal para sa bayawak lagi ito ah. <laughs> Ba't kaya ayaw nila kainin ng ano, pagong? Hindi siguro nila kaya kainin yun. Okay. Meron kaming bagong recruit. Taga Thailand to mga idol oh. Hindi pa marunong magtagalog.
Ilan?
Uy. Oh. <laughs> Nag-iimbento na ng daan.
Uy, huli, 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 huli.
Oh, huli, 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 huli.
Huli ko.
Huli, huli. Inay, mamaya, hintayin mo ko. Dandan.
Oh. Ito mo. Yawa ko.
Nakahuli lang. Nakahuli lang. Yun yung maingay. Yung panay putak.
Ayun lang. Ang ganda ng kaliskis.
Dali mga idol. Legit ah. Kilo ni Boy Kulot to.
Ay, buksan.
Iba yung nahuli sa akin mga idol. Kainaman na. Saktong-sakto lang talaga ang sukat. Saktong-sakto din sa pagpandaw.
Ang ano, ano. Ano kaya naka?
Kakahuli lang. Kakahuli lang talaga nito mga idol. Oh. Napakainam. Anong mga sasabi mo dyan?
Ito. Sa mga ano, gusto ng inahin ito.
Bah, papagbenta mo?
Hindi, bibigay natin.
Bah!
Followers natin, no? Oo.
Takte, kung dami-dami pagbibigyan, nasa likod lang natin yung pagbibigyan mo. Nakatahimik lang yan, oh.
Ano ba Chinese? Di nagsasalita. Ba't biglang tumawa?
Oo. Biyat.
<laughs>
Oo. Bago malayo, syempre, yung malalapit na mga tropa yung bibigyan mo.
Biglang laki ng... Biyak ang best niya.
Alright. So, guhit na naman. <laughs> Ayos na ayos yung pandaw.